Alright, good morning po mga kagulong. For today's video po ay mag-acid rain removal po tayo. Kasi medyo makapal na po yung mga acid rain. Ayan po, kung napapansin nyo po yung tubig, buo-buo po siya, tapos ayaw bumagsak. Ibig sabihin po niyan, maraming makapal masyado yung watermarks. Kaya ganyan. Ayan o. Oh. Tingnan nyo po yung before. At ipapakita rin po natin mamaya yung after. Ayan, mga kagulong. Okay, umpisa na po natin mga kagulong. Update na lang po namin kayo mamaya mga kagulong pagka natanggalan po natin ng mga acid rain. So ayun mga kagulong, lagyan muna natin tong kalahating to. Yan. Para makikita nyo pong pinagkaiba. Ayan o. Pagkatapos nating ma-applyan, pupunasan po natin ng basahan. Punasan natin ng basahan. Yan. Babaw lang. Ayan mga gulong, bubuga natin para makita natin yung pinagkaiba. Up, ano. Ayan po, nakikita nyo, bagsak na po yung tubig. Yan. Dito po yung meron pa yan, meron pang watermarks. Ayan. Oh, malayo na pinagkaiba mga kagulong. Diretso na yung tubig. Hindi na katulad ng ganito ah. Ayan. Alright, alright. Ayan, pantayin na natin mga kagulong. Lahatin na natin. Yung?
Pati mga katawan meron na.
Ito kasi yung problema pagka kagulong wala kayong ano, may parking nga kayo, wala namang bubong. Nasa labas lang. Kaya yun. Mabilis kumapit. Ulan araw, yan, ganyan. Iba pa rin talaga pag yung parkingan mo ay may bubong. Para safe na safe. Kaya pagka kayo mga gulong, magbabala kayong bumili ng sasakyan, eh, unahin nyo muna yung parking nyo para hindi magkakaganito yung sasakyan nyo. Mahirap din kaya mag-maintain ng ano, sasakyan. Siyempre, pag marami ng acid rain, papatanggalan mo para hindi masakit sa mata. Pangit kasi tingnan pagka yung salamin ng sasakyan mo, puro watermarks, acid rain. Malabo yung tingin mo noon, lalo na sa harapan, sa windshield. O, ayan na mga gulong. Pupunasan na natin para makita natin kung natanggal ba lahat. Basang-basahan lang, ay, ito yung basahan lang pampupunas natin mga gulong. Chemical. So ayan na mga gulong. Malinaw na ulit. Tanggal na yung mga acid rain. Bugaan ulit natin para makikita natin na wala na. Ayan po. Oh. Nakita niyo po ang pinagkaiba mga kagulong. Ganyan po yung salamin pagka wala ng acid rain. Bagsak yung tubig. Oh.
And where did I go wrong? I lost a friend somewhere along in the
Ayan mga gulong, dito na tayo sa likod. Ayan. Ang ating taga-kaskas. <laughs> Tignan nyo ito kagulong. Wala na yan. Oh. Malinaw na. Oh, diba? Doon sa kabila gano'n din. Oh. Wala na yan. Tanggal na. Tanggal na ang watermarks. Saka dito. Oh. Kita na yung reflect ng bubong mga kagulong. Oh. Yung nagsiselfone, kita na yun. <laughs> Oh, diba? Alright.
Kaya po nakagwantes mga kagulong kasi medyo ma-update sa kamay yung chemical. Kaya nakaganyan. Ang aming ulam ngayon, tanghalian, langka. Yan. Ang ating sahog, dalawang sardinas. Mayroon tayong gata, dalawang gata, sibuyas, tsaka luya. Tsaka siyempre meron tayong pampalasa, Knorr. <laughs> Kompleto. Okay, yan. Yan ang nakayanan ng aming budget mga kagulong. Eh, mamaya na lang. Mamaya ulit. Ito pala namin kinuha yung mga kagulong yung langka. Yan. May tanim kaming langka rito eh. Ano? Ah, di ba? May bunga po yan. Ano? Nakasako pa. Isa, malaki-laki na oh. Tapos sa taas, mayroon pa yun. Ayun oh. Yan, dalawa. So, ayan na nga po mga gulong. Ngayon pa lang may luluto yung ating langka.
Langka.
Kasi naubusan ng gasol kanina. Kaya ngayon gabi pa lang maluluto. Yan. Luya, saka sibuyas.
Ito yung langka natin.
Eh, langka namin oh. Nilaga muna namin yan mga gulong. Para lumambot. Ayan na mga gulong, naluto na yung ano, nilagang baboy. <laughs> Ginataang langka pala. Ayan, kakain na tayo.
Dito na tayo sa harapan mga kagulong, sa windshield. Ayan. Ayan. Kapal. Protection sa salamin. Ayan.
Makintab na ulit. Oh. Wala na yung mga water spot. Yun. Pwede ka na magsalamin, oh. Oh. Makikita mo na yung kisame, bubong. Pati si ano, Amel. Okay, alright. Maraming salamat po sa mga nanonood ng ating video. Ingat po kayo palagi, mga kagulong.